Nangyari itong mas malaking kurakot. Plunder yung mga kaso nun eh. Nakakulong na nga pero naabswelto. Na-release ng korte. Pinakawalan ng ating hudikatura. So, ang dulo nito lahat naman hudikatura eh. So, kung maaari, maging senyales din sa hudikatura na ang taong bayan pag nakitang mabagal ang hudikatura, eh baka pati sila eh irali ng ating mga kababayan.
Well said, Senator Panginlinan. Senator Bam Aquino is recognized.
Maraming salamat, Mr. Chairman. Kay Engineer Alcantara, habang nasa DOJ po kayo, kausap po namin si Brice at sabi po niya, wala daw pinalampas na proyekto sa Bulacan since 2019 to 2025. Practically lahat substandard or underdesigned o may hatian ng porsyento. Do you confirm this, Engineer Alcantara?
Your Honor, yung pong tinatawag na hatian, yun po yung regular na binibigay po ng mga contractor sa buong opisina. Pero yung substandard po, wala pong ganun. Dahil po paglabas po ng amount, bahala na po yung implementing section, yung nagpo-program, na gumawa ng program at plano po.
Okay. Ang sabi ni Brice, and si Brice is here naman, no, kung pwede siya magtaas ng kamay kung mali yung sinasabi ko. Ang sabi niya kanina, ino-overprice yung mga proyekto up to 30 to 50%. Dun sa overpricing, ino-overprice yan dahil naghahatian. Nabanggit nyo na po kanina na pupunta yung hatian. At yung natitira sa proyekto, pag flood control, probably 30% lang yung magagamit para sa proyekto. Kung vertical or ibang proyekto, up to 50%. Tama po ba yon, Engineer? Sa inyo pong experience?
Doon po sa flood control, nagre-range po yun ng ang matitira pong ipagagawa ay 30 to 35%. Depende na po sa sitwasyon po yun.
Oo.
Yung sa mga building po, I don't believe na meron pong substandard. May item lang po na nakalagay doon, let's say sa foundation, yun po yung ginagawang pantulong. Pero sa building po, sir, wala pong tinatawag na substandard. Yung liliitan yung bakal, wala pong ganun. Yung foundation lang po ang pinagkukuhanan po dahil hindi naman po ganun kalaki ang requirements po sa...
Pantulong mag-overprice.
No, sir. Pantulong po doon sa proponent na kailangan po, Your Honor.
Ano ibig sabihin nun?
Yun nga po, Sa proponent po na dinadala.
So yun yung nilalakihan ninyo para yun yung pambayad nyo sa proponent.
Actually, sir, yung overpricing, hindi po gano'n. Kasi po meron po kaming tinatawag na CMPD po, yung Construction Materials Price Monitoring Index. We have to follow the amount. Ang sistema po rito, alam naman po ng mga planning at yung mga programmer, there will be some items na ilalagay po doon na pwedeng hindi po lahat mailagay. Let's say embankment, pag nilagay pong 50 cubic, normally sa site po, nagiging 25 lang, nagkakaroon po ng bawas.
So saan kayo,
Hindi po sa price, sa item na i-introduce lang po, Your Honor.
okay, so saan kayo naglalagay ng overpricing? Dun sa dami ng unit.
Sa item na nilalagay po, at minsan po doon po sa length, na let's say po, micropile sa building. Mag-initial po kami ng program dahil wala pa pong soil investigation. Normally po, babase kami sa mga katabing soil investigation po, more or less. Let's say po, ang micropile, 8-9 meters base po sa program. Minsan po, pag nag-actual ka, kung ano lang po yung pinakamatigas na strata, doon na po hihinto. Yun po yun, Your Honor. Yun po yung...
So in short, diyan kayo nakakatipid para meron kayong pambayad sa mga kailangan yung paghatian.
Yes, Your Honor. Hindi po paghatian sa amin. Yung binibigay po ng contractor, part of it, pero yung sa proponent po ang pinoproduce po, Your Honor.
Okay, sige, let me simplify my question. So kailangan kayo mag-overprice ng mga proyekto, tama, no?
Your Honor, yung overprice po kasi hindi po magagawa dahil meron pong CPMD kami sinusunod po.
Oh, hindi kasi mag-match yung math eh. Almost 50 to 60% pinamimigay ninyo eh. Di ba?
Sir, sa building po, tingin ko po wala pong ganon.
Okay, sa flood control.
Flood control po, nagto-total po yun. Lahat-lahat po siguro around 56 to 58.
Okay, sabihin mo ng 50%. So 50% binibigay nyo sa mga pinaghahati-hatian ng mga individual, proponent, and so on and so forth, no?
Yes, yes, sir. Yes.
So may natitira kang 50%.
Yes, Your Honor.
So magagawa mo yung proyekto, gawa ng 50% na natitira. So 50% overpriced yung proyekto. Kasi magkano talaga yung cost ng project?
Actually, Your Honor, yung sa overprice po, ito po papaliwanag ko.
Sige.
Item of works po. Meron po kaming item of work. Let's say, concrete, embankment, meron po kami sa flood control na tinatawag na <clears throat> hindi po matandaan yung bato. Kailangan mo pag nagkaroon ng slope, meron po mga rocks sa loob yan. Normally po, ang nalalagay, normal na embankment lang po.
Di ba to?
Yun po yung difference ng costing, medyo malaki po yun.
So yun nga. So diyan kayo nakakakuha ng pera, in short, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay. So, kunyari, 100 million yung proyekto, Built-in na kasi na paghahatian yan, di ba? Yung 50% yan kung flood control. So the actual project cost is really half lang talaga nung nakalagay sa GAA o nakalagay sa NEP.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Okay. Kasi ang punto ko lang, pagdating ng budget ng DPWH, ang hihingin sa atin, I think ngayon 600 billion, eh kung yung computation yan, ganyan yung gamit na computation, baka dapat mas mababa yan. Hindi ba?
Yes, Your Honor.
Okay, so tingin mo ba yung computation ng lahat, kaparehas ng computation mo, may built-in na siya? Sa totoo lang.
Yes, Your Honor.
So sa tingin mo, yung DPW, kasi di ba tinanggal na natin, tatanggalin na yung flood control. Pero yung natirang budget, sa tingin mo, Engineer Alcantara, meron pa rin diyang built-in na payola.
Sa distrito po namin, makakasagot po ako. Pero other district,
Yes. Sige, sa distrito mo, merong built-in.
meron pa rin pong, meron po.
Nandun na. Okay, so ibig sabihin yan, kunyari, gagawa tayo ng budget ng distrito ninyo, dapat tapisan niya ng mga 30 to 40% para tapat talaga yung project cost. Tama?
Yes, Your Honor.
Okay.
May I interject, Senator Bam?
With the permission of Senator Bam.
Yeah. Engineer Alcantara, ito pong sinasabi ninyo na overpricing. So, every year po ito meron na talagang binubloat na ho ninyo yung cost po ng project every year. So, parang asahan na po na may kikitain po kayo every year.
Sir, yung pong pag-propose, unidentified pa po yun kung gaano magagawa.
Exactly. No.
Opo.
Kaya nga, pag nag-propose ka nga ng project kayo, lalo sa inyo sa distrito nyo, meron na alam na ninyo nakikita kayo.
Alam na po, yes, Your Honor.
Alam niyo na rin kung magkano?
Yes, Your Honor.
Na ilang percent.
Yun nga po, ang natitira pong sa project ay 30 to 35% po yung dapat gawin.
Senator Erwin, you're limited to one question, follow-up question.
And that's all.
Limited yung time natin.
That's all.
Senator Bam, please continue.
Thank you. So, malinaw po na, siyempre po, ito kasi in aid of legislation, di ba? At ang pinakamalaking legislation, yung budget.
Yes, Your Honor.
So gusto ko namin itong malaman para pagdating ng panahon ng DPWH budget sa October 20, mapag-uusapan ng masinsinan kung magkano ba talaga yung dapat gamitin sa mga proyekto. Okay. Engineer Alcantara, yung proseso ng pagpili ng mga proyekto, okay? Kayo po ba yung nagde-decide ano yung mga project na gagawin sa inyong distrito?
Your Honor, ganito po, pag kailangan po ng listing, inaas ko po yung mga implementing section. Ano yung, kasi po sa distrito po, meron po kaming database. Kumbaga po, yung isang ilog, meron po kaming straight line. Ito po yung gawa na, ito yung hindi. So pag may nanghingi po sa akin ng listing, inaas ko po yung mga hepe, just give me, let's say, 1 billion. Sila na po ang nakakaalam nung actual na kulang sa site. Hindi na po ako.
Iyon po ay galing sa mga tauhan po ninyo o galing yan sa Local Development Council, RDC, mayors, governors.
Yes, Your Honor. No, Your Honor, sa office lang po.
Okay, kasi alam niyo po, engineer, araw-araw po dito, napakaraming tao. Napakarami pong kapitan, mayor, governor, umiikot po dito, nagsasubmit ng mga proyekto. Ang tanong namin, bakit hindi kayo mag-submit sa DPWH directly? Kasi ganun po yun, di ba? Dapat po kinakalap niyo yan. Tama po ba? Ano bang proseso? Kunyari, kung mayor ako, kailangan ko ng bagong evacuation center. Hindi ho dapat pumunta sa DPWH po yan o yung Local Development Council nila dapat mag-submit po sa inyo?
Ganito po, Your Honor. Explain ko po. Pag po budget season na po, meron po kami tinatawag na wish list. Nanggagaling po sa amin yon. Doon po nakalagay yung request ng mga kapitan when it comes to local project po. Andyan na rin po yung gustong ipagawa ng congressman. Nakasama rin po, napakarami po niyan. Let's say sa amin po, normally, tatlong congressional district, ang proposal po namin, wishlist po, no, ay let's say 15 billion. Papasa po namin sa regional office po yan. Regional office po magko-compile, papasa po yan sa RDC. Yun po ang prosesong alam ko.
Doon po sa RDC.
Yan po yung sa NEP, sir, ah. Yung pinag-usapan po natin sa NEP.
Opo, yes. So yung RDC, galing yan sa iba-ibang grupo.
Yes, iba-ibang district.
Kapitan, mayor, governor, kahit private citizen, pwede yan magsulat sa inyo, di ba?
Yes, sir, mag-request po.
Okay. Usually, anong porsyento yung nagagrant na galing sa regular na mamamayan o mayor at anong porsyento yung sa congressman at senador? Usually kung congressman at senador, approve ka agad yan. Tama, di ba?
Your Honor, hindi po, yung pagpili po sa wishlist, hindi na po namin control.
O hindi rin?
Doon po pumapasok yung sinasabi po ng ating buting secretary na pag nandun na po, may mga priority po doon base po sa category or sa ruling po ng department. Hindi na po kami yung nagde-decide doon, Your Honor.
Secretary Bonoan, tumutungo po kayo. Sino pong nagde-decide dun sa mga proyekto pong yan?
Your Honor, yeah, the procedure is actually, pupunta po sa RDC yan. Then the RDC will submit already yung regional RDP, Regional Development Projects menu. Nandoon na po. So, halimbawa po yung allocation for a legislative district is 1 billion. In the process po, we have categorized it na 70% of that should be devoted to the core program of the department. It is either national roads or flood control. National roads or flood control lang po. The 30% is for local infrastructure po.
So sinama natin sa national program yung flood control pala.
Yes po. Yeah, because this is core program of the department po.
Naka-prioritize pala siya.
Okay. So lahat ng yan, Engineer Alcantara, lahat yan may porsyentuhan na yan. Pag nagbuo na kayo ng kung magkano ang gagamitin, magkano yung kailangan, naka-built-in na dyan yung hatian.
Sir, yung sa po kasi, yun po yung regular na pinapasa, hindi pa po determined doon, depende pa po sa pagpo-program, Your Honor.
Okay, so I only have a few seconds left, no? So, may isang kapitan, kailangan niya ng bagong evacuation center, magsasubmit siya, papasok sa RDC, magde-decide yung ahensya. Tama? Secretary, no?
Yes po.
Tama.
But at the end of the day po, it will be in coordination with the legislative representative po.
Why?
Because he's allocated actually already a certain amount po.
So, hindi kayo makakapag-decide kung walang go signal ni kongresista, ni congressman?
Well, we normally request also yung endorsement po nila. Yung endorsement po nila because actually, yun po yung, because they are actually the representative po naman nila. They are the representative of the people in their constituents. So, doon po sila nag...
Senator Bam, follow up lang. Go ahead. Secretary, yung mga district representatives, they're part of the local development councils from barangay, municipal, city, hanggang provincial. Members po sila dun eh. Bakit sila dediretso sa public works? Yun ang hindi namin maintindihan. Magugulo yung inyong menu pagka lumaktaw sila.
Doon naman, Your Honor, doon naman sa RDP, yung RDP na sinabi ko kanina, ay Regional Development Budget Proposals, galing na po sa Regional Development Council na po doon. Doon na lang po naman nila pina-prioritize kung anong ilalagay nila sa allocation nila po.
Mr.
Because Senator Bam,
Chairman, mag-manifestation lang po kasi 14 seconds na lang. Maganda ho siguro kung may proseso na kasama ho lahat ng mga stakeholders, no? Kaya po napakarami pong nandito po araw-araw sa Senado humihingi ng tulong for projects is because kung wala pong go signal ng legislators, hindi ho talaga matutuloy yung mga proyekto. Eh kung mayor po kayo, di nyo naman kakampi yung congressman or may iba kayong gusto, iba gusto ni congressman, dapat pwede pa rin silang pumunta sa DPWH at yung DPWH, because you're an agency, can assess kung kailangan talaga. Do you remember po yung question ko po noon? Kung may proponent ng tulay, wala namang ilog, gagawin nyo ba? Sabi nyo, hindi. Siyempre, ba't ako gagawa ng tulay kung wala namang ilog? So in the same way, marami hong proyekto na kailangan yung taong bayan na siguro hindi nila makukuha yung go signal ng mga legislators. They should be able to go to you, to DPWH directly, no?
thank you. Thank you, Senator Bam. Yeah.
Kasi dyan ho nangyayari yung porsentuhan eh.
Thank you, Senator Bam.